Lusot.
Ito yung farm ni Tita Mabel.
Sa kapitbahay ko. Bilis mo sana maglakad.
Punta kami sa farm ni Tita Mabel.
Tita Susan. Tito Lando. <laughs> Tito Lando.
<laughs>
Manggaan.
Sana all may farm. Manggahan. Kanino manggahan to?
Kinaherman. Ano, naligaw ka na? <laughs> Naligaw na.
Hindi pa namin alam yung daan eh.
Hindi na alam yung daan.
First time ko pumunta dito.
Ha? Naiba na. Napupunta na tayo sa iba.
Hindi yung daan.
Daan-daan dyan.
Balik! <laughs>
Lalim dun eh. Alam mo kung may ilog doon, ang ganda. Yung ilog na ano? Ilog na buhay. Tulo sa sabang. Ganda.
Oh, madulas ah.
Oo. Puti kasi. Tapos sinabot tayo ng ulan.
Ligo!
Ano, dyan na ba?
Nauuna si Tito Sunny.
Bilis naman dito.
Ang aming guide. Eh, ito na muna. Haba-haba na. Pasok ulit tayo sa farm ni Tito Mabil. Pangalawang farm to. Ayun, ito na ang tama at may ano, may daanan ng tao. Tandaan tayo. Oop, madulas. <laughs> Ako, pag nadulas ako, diretso.
Tama pala, pinagdala ko ng swimming kanina.
Ayun.
Dito nadala si Kenya. Tahimik kasi, no?
Nandito ba yung resort mo, Tita Mabil? <laughs>
Tayo tayo ng ano, swimming pool. Papatayo tayo ng...
Oh, sa mga gusto magbakasyon dyan,
Oo. Oh, papatayo tayo ng cabin house.
may swimming pool dito.
Yung siguro sinasabi ng tatay, binigyan ng daan.
Dapat dito sa ano, madulas yung daan dyan sa ano, dito ako dadaan sa.
Oo. Daanan. Mas naman sa ano?
Oh, dulas.
Sanay talaga yun sa bundok. <laughs>
Pause ko muna. Dulas eh. Oh, pababa na kami, madulas. Yan.
Binibilang mo din sa ano?
Ayan, bibilang ni Tita Sunny yung steps. Nako, dahan-dahan. Madulas! Madulas! Parang may putik.
Ngayon lang uli namin napuntahan to.
Tumabi, dahan-dahan. Pag nadulas ka, dulas din ako.
Hindi, may ano naman. Ngayon lang namin napuntahan to. Tagal na.
Tunog ng kawayan. Ang maririnig. Ano sa Tagalog ang tunog ng kawayan? <laughs> Langit-ngit. Langit-ngit ng kawayan. Oh, may antik. Ayun o, antik. Makita. Oh, madulas. Madulas. Ito na.
Wala na nag-go-hold. Oo. Wala na nag-go-hold, do.
Ay, nakakakilabot ang sayad ng ano.
Oo. Oh. Wala na nag-go-hold, do.
Oo nga no.
Dapat meron yan eh. Kawayan eh. Hmm. Yan o, pinagawa ng tatay oh.
Kaya nag-hold dito.
Oh, baka nasira na.
Sira na oh.
Hmm.
Hagdanan, no?
Oh, yan oh. Oh. Pinagawa ng tatay ito. Oh, ano?
Yan ang marupok yan.
Ha? Ay, nag-ano na yung
May bakal na ano, baka lumusot ka dyan, Tita Mabel.
makakaahon naman. Ay, sira na yung ano. Oh, yan oh. Tito Rico. Ay!
Ako.
<laughs>
Padaan ako dyan. Mabigat ako. Pupos ko muna.
Dito ka mapapagilid.
Sa akyat.
Huwag dyan sa gitna.
Hiking pala to eh.
Huwag dyan, huwag dyan.
Una na.
Ito na yung tulay.
Sira na.
Pagkakit uli kami. Nabutan na kami ng ulan. Medyo sira na to. Ayan. Nandito na sa taas si Tito Sunny. Dito kami tumawid. Ayun. Ayun yung hagdanan. Malalim-lalim din to.
Oh.
Akit na kami. Madulas. Nako, dulas. Nagawa naman ang daan, no?
Oh. Ano talaga siya? Ano kaya ito rin?
Ayan, no?
Pinalaglag na parang bunga.
Lenta?
Oo, ano kaya yan?
Oh, hindi alam.
Ano?
Ang taas-taas to, ha?
Ano ito? Oh.
Ano yan?
Oo nga eh. Kasi yan, may tubos father dito malaki oh. Kung pero umiyak kung walang ganito.
Galing, ah.
Maganda nga dito magtayo ng ano eh.
<laughs>
Swimming pool.
Pero sabi may daanan daw sa likod eh.
Taas dito. May resort. Anong pangalan ng resort?
Rodriguez.
Ha? <laughs>
Eduardo.
Ah, taas.
Lawak sa lupa.
Nihingal na ako.
So pag akyat, ito yung sa akin eh. Maganda daw magtanim dito.
Taba ang lupa na. Yun, dito kami galing. Oh. Makahingal din ah.
May tubig yata, Rico.
Yeah, pause ko muna.
Yan, may hose eh. Kanino yan?
Palaya is life.
Ngayon, nangunguha si Tito Sunny ng ampalaya.
<laughs>
Gugulay.
Mahal na nga palaya.
Anong gulay yan? Anong gulay yan?
Nakahalo natin dyan, tay. Oh, malakas na.
Masarap yung ano, no? Yung ano ng kalabasa. Bulaklak.
Ay!
Ay, naabot na kami ng ulan.
Wala kayo, kwan.
Merry Christmas.
Madulas na yan pagkakuan.
Yung boundary doon, ganito rin, Rick eh.
Akyat.
Wala.
Naabot na ng ulan. Buti may hagdanan.
Pag-swimming na kami.
Para tayo nagbablog nito ah. Pag na-develop yan siguro, mag-vlog na tayo. Yan. Tunog ng patak ng ulan. Ang tawag doon?
Ito yung sinasabi niya na ano, ito yung bumabaho.
Ha?
Pero sabi nila nagugulay daw, nakakain daw yan. Ito?
Bumabaho?
Yung kungakong. Ito mo, picturean mo yung stem, yung puno niya.
Ay parang may ano, tinik.
Tuwang ko.
May tinik eh pa.
Huwag kang hawak niya, mga makati yan.
Parang ahas eh.
Oo. Ay, sana. Napaaga pala yung ating liko, no?
Pagod din ah.
Pagka-uwi namin, inakyat ko kagad yung bubong namin at nanguha kami ng chiko. After manguha ng chiko, eto, suha naman. Ito dadala namin sa Fairview pag-uwi namin. O, sige, bye-bye!
Saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.